Na mga kapatid, ano? Yan ang sinasabi eh, na talagang hindi mapipigilan na si Inday Sara Duterte sa two thousand twenty-eight suportado manok ni Singson. Oo, kaya lang naman pala pinagbigyan si ano, <clears throat> B B M dahil nakiusap pala si Singson. Kaya hindi na tumuloy si Inday Sara na magpresidente sa two thousand twenty-two noong two thousand twenty-two. Ngayon two thousand twenty-eight, Sara na. Huwag na kasi kayong ano, oh, huwag na kasi kayong hadlang. Dahil pinagbigyan na kayo ni Singson, pinagbigyan na kayo ni Inday Sara Duterte. Uh, ano pa bang hinahanap niyo? Nakuha na nga ang gusto niyo eh. Naging presidente na kayo. Uh, pinabayaan niyo naman. Hindi niyo naman na uh, inisikaso. Marami kayong isyu na hindi namin alam kung saan napunta yung akap na yan. Uh, diba? Hindi namin alam kung saan napunta yung Maharlika Fund na yan. Walang uh, ano, walang uh, accountability. Hmm. Tapos yung PhilHealth na sixty billion, pinabalik. Eh, anong problema dyan? Kaya Sara Duterte na, huwag nyo nang pigilan kasi magkagulo lang. Uh, sabi nga ni, ni Singson, kung mag uh, succeed kayo na si Inday Sara Duterte impeach ninyo, uh, pero kung hindi kayo mag-succeed na si Inday Sara eh hindi ma-impeach, uh, manok talaga siya uh, ni Singson ngayong uh, this coming two thousand twenty-eight. Uh, huwag na kayong humarang kasi pinagbigyan na nga kayo eh. Uh, tsaka si Inday, klaro na, cleared na sa C O A lahat. Hmm. Kaya manahimik na lang kayo. Kain na lang kayo ng uh, ano, uh, pako. At saka nguya lang kayo ng bubog. Hmm, kayong mga trolls dyan na gustong manira. Hmm. Saka peace na tayo. Oo. Eh, gustuhin man namin si B B M, wala talagang nagawa. Alangan gustuhin namin. Uh, wala talagang nagawa eh. Talagang uh, eh, sayang ang pagkakataon. Sayang yung pagkakataon para malinisan sana ang mga Marcos, kaso lalo niyang dinumihan. Uh, Lalo nang dumihan. Kasi Tatay Digong, eighty years old, nandoon sa dahig. Pumayag siya sa mga ginagawa ni Remulla. Di ba? Yan ang problema sa inyo eh. Kahit si Singson sa inyo, Ilocano na yun. Pero ayaw talaga sa inyo. Di ba? So, yan, shout out Singson sa lahat ng mga kalakay dyan sa ano, na sumusunod kay ano. Uh, nawa suportahan ninyo si Inday Sara twenty twenty-eight para hindi na madaya. Oo, ni Garcia. Kailangan overwhelm ang panalo. Kailangan zero. Oh, zero sila. <laughs> Sinong kalaban ni Inday Sara? Ah, zero. Oh, zero. Zerohan natin para sure ball na ang uh, panalo ni Inday Sara Duterte ngayon twenty twenty-eight. Oh. Malayo pa man pero malay mo, mm-mm, magpakabuti pa si Marcos. Oh, eh, baka si Romualdez manalo. Pero kung hindi nila ipakita yung akap kung saan dala ni Romualdez, ah, mahirap. Lisod na kayo. So, bye-bye guys. Yan ang ating uh, nagbabagang balita, oo, at reaksyon. Tama lang naman talagang si Singson ay kakampi sa tama kahit Ilocano siya. Bye-bye guys. Salute. Salute, salute sa mga Ilocanong uh, kumakampi sa mga Duterte dahil pinakulong nila sa Tatay Digong, ipinalibing naman ang kanilang uh, presidente. God bless.